Okay, good afternoon, good evening, saan man sulok tayo ng Pilipinas. Ang ipaparinig ko sa inyong video ngayon ay ito ang tunay na leader at kinakailangan nating magaling na leader at may action. Actually, hindi na aksyon ng Pangulo ito, aksyon ng mga leader. Pero bumaba siya para ito yun, para maayos natin, para madami katakutan ang Pilipino. Ito ang tunay na leader. Tingnan kaagad ang problema. Hindi na palalain ang problema. Pakinggan nyo. Okay, sandali lang, ha.
Kaya nga ako naghanap ng pera. Kayo ang pinadala dito ni Bato? Seryoso kayo dyan. Alam mo, kayo presidente na hindi taga Manila. Di ako sanay ng mga paikot-ikot. Probinsyano ako. At matagal akong mayor sa aming syudad. Kilala ko kayo. Laking pulis ako. Ayaw ko na lang magyabang kung bakit, pero laking pulis ako. Alam ko kayo diretso-diretso.
Oh, no, no, sorry, sorry.
Alam mo, oh, kayo pumasok.
Sorry, sorry, ha. Medyo
Mas isip siguro ninyo, paging pulis, pag may baril, may badge, yun na yun. At naghahanap ng hanapbuhay, dagdag sa sahod ninyo. Alam ko ng sahod ninyo, maliit. Kaya nga ako naghanap ng pera at inuna ko kayo. Talagang kayo by the end of this year, dublado na ang sweldo ninyo. Kaya naman, meron talagang mga kagaya ninyo, mga ulol na ugok. Putang ina, hindi kayo na gusto niyo mas habang pulis kayo, mas marami. Yan ang problema ninyo. Gusto ko ihulog yung putang inang Pasig na yan. Pero wag na lang, kasi itong human rights, kung anong nakikita naman sa buhay ng isang taga-gobyerno na gustong disiplinahin kayo. Gusto ko, palinisin ko kayo ng, pagbalik kayo dito, mag-swimming trunks. Linisin ninyo yung Pasig River. Inumin ninyo kasi madumi. Putang ina kayo. Bata pa naman kayo lahat. Kailangan ko ng pulis sa South. Kulang ang pulis sa Basilan kasi maya't maya pinagpaputok-putok yung istasyon doon, nauubos. Kayo, lahat ngayon nandito.
Kasali kayo sa task force sa South. Padala ko kayo sa Basilan. Tumira kayo doon ng mga 2 taon. Kung lumusot kayo buhay, balik kayo dito. Kung doon kayo mamatay, sabihin ko sa pulis, huwag na magasto na para dalhin pa kayo dito, doon na kayo ilibing. Wala naman kayong mga... Doon niyo pakita yung kalokohan ninyo. Eh, hindi ako mag-retraining. Anong i-retraining ko sa inyo? Putang ina, tapos na training ninyo araw-araw. Ano retraining ko? Yung utak ninyo. Eh, hindi ko madala yung ganun eh. Galit kayo sa akin, hintayin ninyo kung matapos ang pagka-presidente ko. Magbarilan tayo. Kala siguro ninyo na leche kayo, papatulan ko talaga kayo. Prepare to move out. I'll give you 2 weeks from now, 15 days. Start to move out. If you do not want to go there, go to your superior officer and tell them that you are going to resign.
Okay, napakinggan nyo, no? So, iyan yung tunay na leader. Ipinapakita sa mga nasa gobyerno na totoo ang laban, hindi yung pakimi-kimi. Tingnan mo ginawa ni Kwan, ni President Marcos. Wala siyang pakialam kung ano mangyari sa Pilipino. Ganon ang bangag na presidente. Kaya nga, nasabi ko nga noon, kung nandoon pa rin ako kay Pangulong Marcos na ako isa sumuporta, palagay ko hindi ko rin kaya na sumasama ka sa grupo na walang hiya. Walang hiya, lahat na. Tambaluslos nga eh. Kasi nga tambaluslos yata, ang salitang tambaluslos, galing yan sa Samar o sa Waray-Waray. Na lahat ng kagaguhan, lahat ng masamang salita na pinagsama-sama sa tambaluslos. Pakisagot nga kung sino nakakaalam ng salitang tambaluslos, kung bakit tatawag na tambaluslos si first cousin niya, itong si Pangulong Marcos, eh, ewan ko ba, napabayaan ng ating bansa. Mayroon pa isang vlog na nakita ko, tingnan ko nga kung makita ko pa, no. May masa ko talaga oh, isa pa.
Kayo ang pinadala dito, Bato?
Mayroon ako isang nakita na talagang the worst rin, ano? Tingnan natin kung makita ko pa. Kasi nga, nabubwisit ako talaga sa ating gobyerno. Wala. Kaninong vlog ba yun? So, the next time, vlog ko na lang yun, ano? So, Ewan ko, hindi ko na alam. Hindi na natin alam anong gagawin. Ay nak, it's a personal interview to ha, sa anak ko. Ano yung sinasabi ni mama mo na adik yung papa mo?
Bangag. Drug lord.
Abangag yung papa mo? Ha?
Drug lord.
Drug lord. Ano pagkasabi?
Hmm?
Ano pagkasabi ng classmate mo?
Wala, parang sabi siya na ano, hindi niya alam sinasabi niya.
Hindi niya alam sinasabi. Ano nga sinabi niya?
Drug lord ka daw.
Ha?
Drug lord ka daw.
Drug lord ako. Bakit niya nasabi yun?
Nang-aasar.
Ha?
Nang-aasar.
Nang asar sa'yo. Nagbibiruan kayo. Ha? Nagbibiruan kayo. Naka-vlog tayo. Nagbibiruan kayo. Anong sinabi mo?
Wala, sabi ko lang, natatawa lang kami kasi ano siya, makulit.
Makulit.
Tapos magsalita siya bigla.
So, pupuntahan ko sa school ngayon.
Bakit kang puntahan?
Oo, kasi nga, hindi tama yung pagpapalaki sa bata na gano'n. Na bakit niya nasabi yun? Paano niya nasabi?
Hmm?
Saan siya nag-basis na nasabi niya yun?
Di ka nga niya kilala eh.
Ha?
Di ka niya kilala.
Eh, paano nga bumitaw sa bibig niya? Adi dapat kailangan makausap natin teacher, ano? Kasi nga,
Paulit-ulit yun. Paulit-ulit sabihin.
oh, kailangan niya kasi nga, gagawin ang gagawin yan eh. Kumbaga, wala sa hulog yung bata. Walang disiplina. Eh, kilala pa naman school na yun.
Nag-aaral.
Infant school, ang mahal ng tuition. Tapos gano'n na may mga estudyante palang gano'n. So, anyway, kuha naman ng bata eh. Pero okay lang yun kasi mga bata nga. Ang problema nga niya, pag hindi mo pinansin, hindi natin pinansin, ay lalaki yan, kagagawian nila yan. O, biruin mo yung salitang adik, nasa exclusive school, tapos may bata palang gano'n. Medyo iba, ano, medyo iba. So yun, ipapasya natin yung teacher. Saka yung magharap kami sa parents, sa guardian counseling para maturuan yung bata. Ayaw natin na ito. Kasi tinutolerate natin yung mga gano'n, ano. Kasi yung anak ko, ay disiplinado yan dahil hindi ko kayang tanggapin yan pag hindi disiplinado mga anak ko. Ano? Okay. So, narinig nyo, ano? Kung ganun lang ang leader natin, na hindi niya pinapalampas kaagad, kinakausap kaagad. Ganun ang leader, kaya may takot ang taong bayan.
Siguro yung mga ibang pulis dyan sa formation ng mga officers, ay siguradong galit kay Duterte yan. Doon sa mga abnormal ang pag-iisip. Pero kung matino ang pag-iisip ng ibang mga pulis doon, hindi yung magagalit because that is part of a discipline, ano? Kaya ang mga taong ganong pag-iisip, kailangan drastic agad ang action. Hindi mo palalampasin. Biruin mo, isa kang pulis na nagpapatupad ng batas, tapos ikaw ang tarantado. Kaya gigil na gigil si Pangulong Duterte, ano? Si dating Pangulong Duterte. Sa akin yan, pag ako ang commander at may reklamo sa kanya na mismong abuso ng sundalo, ay ewan ko lang. Maraming, ay, alam na ng mga naging sundalo ko. Kaya ang ibang, siguro may mga sundalo rin galit sa akin kasi nga nabubugbog ko eh. Pero, and that's part of discipline. Hindi na makayanan, hindi masuntok talaga. May isa ako naalala na dito ako eh. Sa misa kainan kami. Nawala ako sa disiplina talaga. Nawala talaga ako sa, kumilos talaga ako eh. Pag sa kabila ako eh, na sagot ng sagot yung sundalo sa akin. Hindi na ako umikot kung hindi. Sa misa na ako duman, tinadyakan ko eh. Kasi nga, ayaw ko makakita, lalo na sa mga MUP, na walang disiplina. Paano tayo magdidisiplina sa Pilipino kung sa ating kababayan, kung tayo mismo ang ungas? So, pinakita ko lang yung vlog na yun, ano, para ma-realize natin, ma-recall natin mga nakaraang administrasyon at saka ngayong administrasyon. Wala akong nakitang ganyan ngayon na talagang powerful ang leadership. Okay, thank you, thank you.